Lugaw ang nabistong modus ng NBI sa isang warehouse sa Bocaue, Bulacan. Ang nabili kasing murang imported na bigas, Nire-repack at nilalagyan ng pabango para naman ibenta ng mahal sa merkado.
Tubong lugaw. Naku po.
Hinahaluan pa umano yan ng bulok na bigas.
Yan, ang mga nagreklamo ng mga bigas.
Nakatutok si John Consulta.
Yun, tuno-tunulada.
Gabundok ng mga lumang imported na bigas ang bumungad sa NBI Special Task Force at Cybercrime Division nang pasukin ang warehouse na ito sa Bocaue, Bulacan.
Ito naman, at nahuli na.
Tumambad din ang ilang equipment na ginagamit daw sa operasyon.
Pinaghalo-halo nila yung variety ng bigas. Tapos lalagyan ng konting pabango, pandan.
Sus ko po.
Ipapass on na nila as mamahaling bigas, Class A na bigas.
Mahaling bigas. Nako.
No? Niloloko ang ating mamamayan. Puro alikabok na, puro ano na yung mga sako.
Ayan na. Tapos, dami nagrereklamong bigas.
Makikita natin na hoarding eh. No?
Hoarding nga to.
Clear manifestation of hoarding.
Hoarding.
Napakadelikado yan, ano? Hindi natin alam kung safety pakainin ng tao o para sa baboy na lang.
Nilagyan pa ng pabango. Ano ba yan?
Sa timbre ng isang informante, nabisto ang mga imported na bigas na ilang taon na umanong nakaimbak sa warehouse at nakuha sa murang halaga mula sa iba't ibang bansa.
Sus ko po.
Bineberipika pa kung legal ang hawak na imported na bigas ng kumpanya.
Merong from Vietnam, may from Pakistan, may from India. So basically, nung chinek namin kagabi, yung kanilang makina, nandoon nakamount yung iba't ibang variety ng bigas.
Halo-halo pa ng bigas. May pang-biryani pa yan, galing India eh.
Minimix nila to. And then yung pinaka-resulta, ito ng premium rice. So we assume na pinaghalo ito sa iba't ibang variety and then ibinebenta ito nila ng mas mahal kumpara doon sa mga na-mix na bigas.
Oh. Kaya ang daming nagrereklamo sa bigas.
Ganito nga karami itong halos gabundok na ng mga patong-patong na bigas na inabutan ng NBI sa kanilang ni-raid na warehouse dito sa Bocaue, Bulacan.
Diyos ko po.
Pero ayon sa mga ahente ay dito raw nakatago yung iba pang mga lihim ng kumpanya dahil ang ilan daw sa mga bigas dito tulad na lamang nitong nasa baba.
Tapos sisisi kay ano, PBBM.
Makikita natin na ang kanyang crop year at date of milling ay February 2023 pa, 2 taon na nakakaraan. At ang ebidensya daw na ito'y luma na ay makikita natin na ang ilang mga sako meron ng discoloration or nabubulok na yung mga bigas. Giit naman ng isang opisyal ng kumpanya, wala silang ginagawang iligal.
Ay, wala po nga.
Halo-halo daw po yun. Nilinis lang daw po yun na bigas.
Hindi. Sir, sabi ko naman, nandun si Nara Sarin. Nagsasalita po ako ng totoo. Hindi po siya halo.
Hoarding, adulterating, profiteering, untruthful labeling, at saka economic sabotage. We will check with the local government of Bocaue, Bulacan kung sino ang nagmamay-ari nitong warehouse na ito. And we will file appropriate charges against them.